Hala, ang cute naman. Para siyang krokya yung hinuhuli ko nung bata pa ako. Ganito nga pala yung makikita nyo sa mga butas. Dito sa may dalampasigan.
Wow.
Dalampasigan? Ang sabi? For today's video nga mga ka-alright, ay nagpasama nga ako dito sa inaanak ko para nga manghuli ng krokya dito sa dalampasigan. Krokya, uso pa ba yun? Nag-search nga po talaga ako sa internet upang malaman kung ano ang tawag dito. Napag-alaman ko nga ito pala ay kipis. O hindi pala krokya. Ipis pala. <laughs> Este, kipis. As in K I P I S. Wow, di ba ang galing ko sa spelling? Pero pagka may exam sa spelling, ang score ko, five over ten.
Sana all.
Ang kailangan niya pala dito ay mas malalim na hukay, sapagkat ang mga kipis ay nagtatago sa kailaliman pa ng mga buhangin. Kaya naman abot ang bungkal ng inaanak kong si J M. Ayan, at kung mapapansin nyo ay hindi pa nga namin nakikita hanggang ngayon. Ang sabi nga ng nakararami, basta may tiyaga, may nilaga.